Hey, what's up guys? Good morning sa inyong lahat. Ayan o, dito na tayo sa, sa mall, malapit. Sa tabi, I mean. First time kong kumuha ng taxi. Dahil uh, dala ko yung maleta. At magpapalaba tayo guys. Wala tayong susuoting damit. Halos isang buwan na tayo dito. Then sa taxi nga guys, uh, sinubukan kong humingi ng ticket. <laughs> Hindi na naman, hindi naman daw nilagay yung ano, yung uh, hindi nilagay yung meter, ayan. one fifty mula doon sa malapit sa hotel hanggang dito. Ayan, kaya talo tayo ng one fifty. Ayan, wala tayong ano, wala tayong ticket, hindi natin ma mababawi yung uh, pinang pinang taxi natin. Okay, let's go. Palaba na tayo guys. Nandito lang yan, magpapalaba sa Spring Clean. Ayan, Spring Clean. Nagpalaba na ako plastic dito. Ayan. Buenos días.
Buenos días. ¿Cómo le va, Rómeles?
Muy bien, señor. ¿Cómo está usted?
¿Cómo le va?
Bien. Aquí me quedan unos días ya.
¿A quién?
Aquí me quedan unos días todavía.
¿Ah, usted no está fijo acá?
No.
¿Cuánto tiempo lo dejan?
Ya hasta el domingo ya estoy, yo me voy.
Oh, ya se va pronto.
Sí.
Ya, deja la maleta, ¿no?
Sí, por favor, sí.
Ok.
No. Ayun guys, ito tayo papalaba. Ang bali ang bayad ay size. Walang ano sa, sa timbang, walang walang ano sa timbang. So yun guys, nakapagpalaba na tayo. Mamayang hapon daw, alas singko hanggang alas sais. Babalikan natin yung damit natin dyan sa Spring Clean. Ayan. So time check, alas nuwebe. Alas nuwebe, mag alas nuwebe ng umaga. Ayan, hanap pa tayo ng kapihan dito. O maglabas muna ako ng ano guys, ng cash, just in case. Ayan. Punta tayo sa bangko. Labas tayo ng cash. Hindi pwedeng mawala ng cash dito. Ayan. So, samahan ako guys. Good morning sa inyo lahat. Daanan naman natin mga bulaklak na napakaganda guys. Rose. Ayan o. Bango. Sunflowers.
Oh, yes. Yan. Ay, ito taxi yun ah. Ang ano ako, may dinaya ako nun, di naglagay ng meter. Mga taxi dito guys. Walang ano, walang meter. Tala ko ng one fifty. Babawiin natin sa kanin yan, sa kain. <laughs> Let's go. Ang mga ano dito, ino-offer dito. Sandwiches, salchipapa, cevichocho, cevichocho, <laughs> ensalada, fruta vegetales. Ayan. May cocktail, may micheladas. Ayos. So yun guys, dito na naman tayo sa uh, Paseo de San Francisco. Ayan. Bali, ano ngayon? Tuesday. Tuesday lang, dito lang tayo. Wednesday, Thursday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Five days na lang tayo guys. Yan. Kaya sulitin natin ang mag-ikot dito. Samahan niyo ako. Ayan o, mga bulaklak. Paganda, fresh from the farm. Ayan o, pagkadami niya no. Fresh from the farm. Bulaklak. Ito nag magbababa si tatang dyan ng mga ani niya. Ng mga bulaklak. Yan. Let's go. Ayun na guys, dito na tayo sa intersections or ano, tawag na ito. Yan, yung mga bus. Tayo dun sa bangko, cash out tayo. Kaya natin. Kaya kailangan natin bawiin yung natin bawiin yung ano, mga charge na yan. Yung mga charge kasi guys eh. Hindi lang pwedeng hindi tayo magka mag cash out. Dahil may mga time na kailangan, kailangan ng cash. Yan. Let's go. So guys, tayo magka-cash out. Yung bangko. Pichincha. Tingnan natin. Yan guys, yung style ng ano din to. Continue. Yan. Password. Natin ating password.
Yan. Continue. Withdraw. Check balance. Transfers. Check balance. Withdraw muna tayo. ten, twenty, fifty, sixty, one, fifty, one fifty-two. Dito tayo sa sixty guys. sixty. Yan. Credit, uh, savings and uh, uh, account. Uy, charge four dollars and sixty cents. Yan. Accept na. Processing. Kailangan natin makuha yung ano dyan guys. Yan. Yan, may ito guys, sixty dollars tayo. Uncle Sam, baka naman. Yan. Ito, kailangan natin tago tong ano, justify ng may may ano natin sa company. Okay. So, so yun guys, nakapag-cash out na tayo dyan sa may Banco Pichincha. Ayan. Dito tayo sa Plaza Cumbaya. Ayan o. Bale yun yung mall. Ayan o, dito yung Rotonda. Ayan. So yun guys, uh, ikot muna tayo dito sa malapit. Yan sa banda dyan sa taas. Ang may pasyal ko naman kayo. Yan, yung part na yan sa taas, hindi, hindi pa natin napupuntahan. Total maaga pa naman, no? Hindi naman na mapanganib uh, maglakad ngayon. Yan. Basta ano lang tayo, alert lang tayo. Alert level two. Ayan. Let's go. Yan guys, so dito ang papuntang Quito, itong side na to. Sa kabila ay papuntang Guapulo. Ayan. Ito ay papuntang Quito guys. Ayan. Papunta sa, hey, ngingay mo. Ito ay papunta sa city capital. Ayan. Yung bundok na yan, yung may part na nasunog dati. Ah, uh, last week yata. Ayan. Let's go. So, guys, nakahiwalay ang parking ng mga moto, kotse. Yung klase ng mga moto dito. May Suzuki. Ay, yung iba hindi ko nakilala, ano, Yamaha. Hindi natin alam kung anong ano to. two hundred c c. Yan. Yan ang mga moto dito.
Let's go. So yun guys, sa part na to, yan o. May K F C. Yan. May Chiki Park sila. Ayan. May ano dyan o, chicken. May McDonald's doon sa banda doon. Yan o. Let's go. Ito, pakyat na to guys. Kaya yung mga bus eh, hataw yung mga bus dito. Dahil matinding akyatan ang ginagawa ng mga yan. Ayun o. Mas kita ang view kung saan tayo galing doon sa hawa. Ayan. Yan naman ang inaakyat natin bawat umaga. Ayan. Kataas na na ito. Tingnan natin kung hanggang ta saan tayo abot. Aw! Kita ko na guys, yan. Tawid tayo dyan sa may tulay na yan. Tapos lipat tayo sa kabila. Kaya magandang view dyan. Kita yung sa taas. Ayan. Let's go. Dito naman sa part na to, yan may mga tindahan ng uh, kotse. Yan, Toyota. Toyota yan. Oh. Napakadaming Toyota dito guys. Fortuner, mga pickups. Yan. Ayun guys. Napakataas na natin oh. Tayo nang galing sa baba. Ayan. Tuloy lang tayo sa paglakad. Tingnan natin yung ano, tawid tayo dyan sa sa tulay na yan, sa overpass. Ayan. Tingnan na. Let's go. Ito guys, may naka ano na kable dito. Yan oh, nahulog. Pabayaan lang yan dyan oh. Delikado. Tapos sumabit ang moto dyan. Tumba yan. Yan. So yun guys, yan yung tulay. Tayo akyat mamaya. Yan oh. Tapos tatawid doon sa kabila. Yan, tingnan natin yung view dito. Yan. Wala na, ito yung pababa. Hindi natin alam kung saan tatagos yan. Ito ay bus station. Ayan, tawid na tayo guys. Let's go. Tingnan natin ang view dito. Ayan. Pwedeng bike dito tumawid. Ayan oh. Ah, yan ang tindahan din ng Chevrolet Chevy. Ayan, kaya pala madami din Chevy dito. Ayan oh. Chevy, Chevy. Yan. Wow. Mas mataas na nga dito. Ayan oh. Doon tayo nang galing. Sawa doon. Ayan.
Ito yung building na ginagawa. Chevy. Ayan. Let's go. So, yan ang view guys dito. Ayan o, may mga bahay dyan na nasa tabi ng bangin. Allah. Nakakatakot eh. May view deck daw dyan sa taas guys. Kasi nagtatanong-tanong ako. Pwede daw sumakay ng bus. Tapos bumaba dyan sa may view deck. Ayan. Kaya, kaya lang, ewan ko kung paano bumalik. Pwede natin subukan. Adventure. Ayan o. Napakataas ng bundok na yan. Ayan. Hey guys, dito tayo sa tulay. Ayan. Mataas na itong kinalagyan natin. Kaya lang may mas mataas pa yan sa papunta dyan, no? Papunta doon. Ayan. Dito tayo galing. Doon sa baba. Ito ang view dito. Ayan, napakaganda. Mga bahay na nasa ano ng bangin, ano? Tabi ng bangin. Ah, tingnan natin guys. Ano yung, yan na yung mga bus na papuntang Quito. Yan yung bundok na nasunog. Yan, na uh, last week or two weeks ago. Yan o, kitang-kita yung bakas. Yung nasunog. Sa baba may mga bahay. Ayan. Ito yung mga pababa at saka paakyat sa bundok na yan. Ayan. Ito yung mga kabahayan dyan, oh, nasa tabi talaga ng bangin guys. Ayan o. Malamang ito yung mga galing dyan sa taas na yan. May view deck daw dyan guys. Kaya natin kung makakapunta pa tayo. Ito bangin, napakataas. Ayan o. So tawid na tayo guys. Ayan. Walang gaanong tumatawid dito. Matibay itong ano na to dahil bakal talaga. Ayan o. Solid na bakal. Ayan. Ayan o. Ayan ang view dito. Oh. Ayan. Ayos. Let's go. Ayan. Baba na tayo. Natin kung anong makikita natin dito sa kabilang side. Ayan. Ito yung paikot. Ayan o, ginawang uh, paikot at nang makakyat yung mga bike. Yung mga bike na ano. Oh, maingay. Maingay lang. Walang bilis. Ayan. Ikot-ikot.
Hataw yung mga bus guys dito dahil nga paakyat. Matitindi ang mga makina ng mga yan. Gaya din ng papuntang Baguio, no? Mga minibus. Tingnan natin. Let's go. Yun guys eh. Avenida Simon Bolivar, Guapulo. Yan. Tapos ito. Yan, may maliit na park dito. Yan. Hindi tayo nakabalik doon sa park doon sa pinuntahan natin last week. Ay no, last linggo, nung ay Sabado. Tingnan natin kung magandang tiyempo bukas. Nagbabike tayo guys. Ito maganda ang ano dito, view. Lakad lang tayo ng konti banda dyan, ano? Let's go. Yun guys. Dito tayo sa part na to. May nakita akong kabayo. Tingnan natin. Ayan. Ano bang ano bang uh, view dito? Ayan, may mga kabayo dito guys. Ayan, ginagamit malamang pag umaakyat ng bundok, nagbaba ng mga gulay or ano pa man. Lapitan natin, let's go. Ito yung chapel yata to guys. Oh. Christ uh, Family. Yan. Family Christ. Yan. Tayo. Lakad tayo. Ayan, view dito. Ayan. Stay put lang kayo dyan guys. Ayan oh. Yung mga kabayo oh. Ayan. Ayan. Ayan ano pala dito. Rancho. And then, punta pa tayo dito, banda dito. Ayan. Pagkaganda ng view dito. Tahimik. Amoy kabayo nga lang. <laughs> Ayan o. Ano kayang ano dito, no? Pwede kayo sumakay dyan, no? Kabayo. Malakas ang horse, horsepower niyan, guys. <laughs> Let's go. So yun guys, um, balik na tayo dun sa baba. Ayan. <laughs> Nakapasok tayo sa private uh, club. Club. Bawal daw mag-video uh, dyan guys sa loob. Ayan, kaya dinilit natin yung video natin. Wala problema. Ayan, naki, kinausap lang tayo na bawal mag-video sa loob. Ayan, sa labas lang po pwede. O pwede kang pumasok, pumasyal, tumingin-tingin. Huwag ka lang mag-video. Yan ang sabi nung ng matanda doon. Ayan. Ayos naman ang approach. Ayos naman ang approach sa atin. Wala namang ano, wala namang case, no? Wala namang big case. Ayan. Nag-delete na lang tayo ng video. And then, let's go. Ayan. Walang ano. No problem. Yun guys, yun yung pinasok natin. Yung ano na yan.
Part na yan. Yan. Balik na tayo sa baba. Yan, let's go. So yun guys, andito na tayo sa may main na kalye. Yan o. Sa may uh, tulay kung saan tayo tumawid kanina. Tanggal na tayong jacket dahil mainit guys. Baba tayo doon. Let's go. So yun guys, uh, pahinga lang tayo ng konti. Mainit. Ayan, time check, alas nuwebe trenta na. Tayo tumawid kanina sa tulay na yan. Ayan, silong lang tayo. Let's go. Ito yung Toyota guys, oh. Land Cruiser, ayan oh. Mga Land Cruiser. Ayan. Back to Origins. So ito mga bagong modelo ng ano eh, L C ah. Ayan oh. Prado Land Cruiser. Ito naman ay Montero. Ayan. Agagwapo guys. Ayan, Toyota. Ito pa oh. Toyota Prado. Prado yata to. Ayan oh. Ayan natin. Ah, oh, Land Cruiser. Ayan. Cruiser. So yun guys, dito na tayo sa may McDonald's. Yan, pababa. Pababa na tayo. Doon tayo umakyat kanina. Side na yun. Dito naman tayo bababa. Yan o, McDonald's. Ginagawang building doon. Ito yung ano. Chevy, Chevy, Silver Hood. Kalaki mga pickup na yan ah. Yan, Mitsubishi. Ayan. Yung McDonald's, wala pang tao guys. Maaga pa naman. Ayan o. Let's go. Yun guys, dito tayo sa tapat ng K F C. Ayan, K F C. May Chiki Park. Ayan na. Lapit na tayo dyan sa sa mall. Ayan. Gasoline. Ayan, may and diesel, one point seven nine dollars. Gasoline, two fifty-nine. And Super Grand Prix, four eighteen. Ayan, Primax gasoline station. So yun guys, dito natin tatapusin ang vlog for today. Ayan, ating adventure. Ayan, uh, sana nagustuhan nyo yung ating pag-ikot. Na ipasyal ko kayo ng konti pa dito sa zone na to, ano? Ayan. So, bukas ulit guys. Thanks for watching. Bye bye.